Putik yung daanan. Pabili
Ano budang?
ng ano, ng ano, ng ano. Ala! Dito na nga lang. Ng peanut butter.
Munay?
Ito talaga may presyo talaga. Sabi ko 50 na akin. <laughs> Ay, peanut butter guys. Oh.
Ano siya? 1/4.
Na ano pa naman to, natitigas ang ilalim pag hindi hinahalo, no?
Hindi, wag mo itagilid.
Pag hindi hinahalo ba?
Ganun talaga. Basta pag magpapalaman, haluin mo muna.
Ito lang sa akin.
Tinagilid sa halip na yan. Ito naman. Mga ano ka pala. Magmamonay ka.
Meron ako dun, ha? Kagabi, di ba? Bumili ako. Sakit talaga ng balikat ko.
Balikat? Ano bang gagawin dyan? Akala ko ba nagpahilot ka?
Ay, putang ina. Hindi yung ito. Oh, masakit pag parang may ugat dito na ano.
Naipit?
Namamagay mata ko, nag-iyak ako. Ang sakit.
Bakit?
Ang sakit nga ni.
Eh, ba't ka nag-iyak nga? Anong dahilan? Yun lang.
Oo, para pag humiga ako, kailangan ganyan lang. Parang robot. Di ako makagalaw.
Nasunod ka. Ano yan?
Ay, putay mo.
Ano ba kinain mo? Baka tumaas ang iyong presyon.
Hindi, ito parang may ugat na ayan, oh.
Paano ka ba humiga?
Pwede ganyan.
Hindi, paano ka ba humiga? Ay, di ba nga natagalan tapos hindi mo na ibalik agad?
Nakatagilid. Oo. Pagising ko nga masakit na. Ang inang buhay.
Kaya dapat daw tayo may tamang posisyon ng paghiga. Dapat lang daw ay unat eh. Yung ganun.
Andun si Daniel.
Ay, bakit?
Yung ano, pamangkin niya ng polis. Wala naman naman sinan. Paglabas ko ito, pagdaan sabi niya, huy! Ah, saan talaga yung batang yan?
Ano pa budang ang ano din eh.
Yan lang.
Ano, babawasin na ang ating
Ay, ano? O, ibawas mo na yung 25 tapos itlog.
yung ilang igi.
Malaki ka itlog mo, patingin nga.
Ganun pa rin. Ayaw kong kumuha nung ano. Ah, mahal-mahal naman. Tapos ganun din ang benta. Pipili na lang kita.
Maliliit?
Hindi!
Small ga?
Hindi siya small. Ay, ano, hindi siya small. Pipili na lang kita sa lahat ng makikita kong malaki iyo. Yan o. Kumpara dyan. Deliver nga siya kahapon. Ayan. Liit siya.
Ano siya? Tawag din eh. Pagka ang kinuha ko yung mga large, naku po, tapos ibebenta mo lang din ng 10 piso, ay higit pare. Ayan, tinan mo. Malaki-laki siya.
Ayan, lima. Ayan, tama na yan.
Ano pa?
110 na yan. Yan lang.
Tapos yung 25, 135. May lalagyan ka? Wala. Ano? Susupot. Susupot.
May plastic mo.
Makikita ba?
Ayun, kahit ano. May plastic, magbibidyo-video pa naman ako. Magtitinapay lang ako ngayon.
Eh, yan ang tanong, wala tayong
Mataba pag ako, matpayat na.
Ayos lang, tama lang.
Payat na?
Tama na, sakto lang. Hindi payat, hindi mataba.
Tanghali na lang ako nakain ng kanin eh.
Tanghali, dapat umaga. Kumain ka na ng umaga, tapos sa tanghali, kanin, sa gabi lang talaga, wag na.
Tinapay. Tinapay lang ako ngayon.
Yun na nga lang din ang sinusunod ko.
Ay, ganon.